Ginugupitan si Batang Chaka. Ang dami nang nagupit, oh. Tingnan mo ang kapal ng buhok niya, oh. Sobra. Mm. Init na init. Ang mahal naman kasi magpag-groom sa ano, vet. Sa shop ng mga doggy, ang mahal. Naka-lower five hundred. Yan ang barbero niya. Si,
你这个我是啥啥还是？
si Japok. Sana man dito ko. Kaya talaga na init. Mahaba pa. Huwag mo nang gupitan niyo sa buntot niya para mahaba. Yan sa tenga. Hawakan mo ah. Baka magupit yung tenga niya. Kawawa kasi, ang init-init eh. Hingal na hingal siya pagka hindi nagugupitan. Oo, ngayon presko na siya. Oh. Ay, ano oh, buhol. Pero parang laman niya na. Balat. Buhol siya, buhol-buhol. Ang hirap gupitan. Meron pa dito buhol. Init kung tao na initan. Sa mata niya lang ay. Kaso baka maano niya. Tahimik naman siya pag ginugupitan ng ganyan. Mabait naman siya. Hindi siya kumikibo, hindi siya ano. Sanay na siya eh. Nagupitan. Yung tenga baka magupit. Hmm, bibig niya na yan. Yan, ang haba.
Yan, makakita na siya. Dila naman ang dila, madugupit mo yung dila niya. Dila ng dila. Yung dila niya lumalabas lang ay. Ay!